Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, higit one hundred million pesos na halaga ng shabu nasabat ng P N P H P G sa isang checkpoint sa Samar. Single mom na may anim na anak patay matapos masagasaan ng S U V sa Makati. Taguan ng matataas na kalibre ng armas natuklasan sa Calbayog City, Samar.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng P N P Highway Patrol Group o H P G ang higit one hundred million pesos ng hinihinalang shabu sa isang checkpoint sa Catbalogan, Samar ngayong araw. Sa isang interview, sinabi ni P N P H P G spokesperson Police Lieutenant Nadame Malang na pinahinto sa isang checkpoint ang isang Isuzu Crosswind dahil sa basag nitong fog light. At nang inspeksyonin ng sasakyan, dito na nakita ng mga otoridad ang nasa labing limang kilo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na one hundred two million pesos. Kinilala naman ng suspect o driver ng sasakyan na si alias Topher na residente ng Barangay Lote, Naga City. Kasalukuyan na itong nasa kustodiya ng pulisya at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patay ang isang babae habang sugatan ang limang iba pa matapos araruhin ng isang S U V sa Barangay Guadalupe Nuevo sa Makati City. Sa kuha ng C C T V, makikita ang biktima na naglalakad sa abalang kalsada nang bigla itong sinagasaan ng S U V, dahilan para tumilapon ito. Natukoy ang driver na isang animnapung taong gulang na security guard na sinasabing walang karanasan sa pagmamaneho ng sasakyang may automatic transmission, habang ang nasawing biktima ay isang kwarenta anyos na single mother na may anim na anak. Paliwanag ng may-ari ng S U V, sinubukan itong habulin ng papaalis na sasakyang lula ng kanyang ina, ngunit agad itong napatakbo ng gwardiya na nagpumilit na marunong siyang imaneho ang S U V para ilipat sa ibang parking slot. Nakadetine na sa Makati Police Station ang suspect na nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide, multiple physical injuries at damage to property. Isang taguan ng matataas na kalibreng baril ang nadiskubre ng mga operatiba ng Samar Police Provincial Office o S P P O at Intelligence Division ng P R O eight sa Barangay San Jose, Calbayog City noong Martes ng umaga, Abril labing anim. Batay sa impormasyon mula sa isang tipster, natunto ng mga pulis ang isang asul na sako na naglalaman ng pitong baril kabilang ang K G nine, A R fifteen at mga point four five caliber pistol. Karamihan dito ay walang serial number at may mga bala pa. Nakarecover din ng apat na fired cartridge cases ng caliber nine millimeter. Ayon kay Police Colonel Antonieto Eric Mendoza, S P P O Director, malaking hakbang ito sa layuning tiyakin ang ligtas at patas na halalan sa lalawigan. Pinaniniwalaang dating gamit ng Managaysay Potential Private Armed Group ang mga armas, isang grupong umano'y sangkot sa iba't ibang krimen sa Samar at pinamunuan ng nasawing si Jimmy Managaysay.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.